Sa kanyang unang recipe, oh, my pechay smoothie. Ang mga kailangang sangkap, dalawang piraso ng mansanas, isang tali ng pechay, isang bungkos ng celery, at isang tasa ng tubig.
Dahil malapit na ang summer, uh, it's best na mag-share ako sa inyo ng recipe ng isang smoothie. So medyo weird yung, com- yung uh, combination ng mga ingredients, pero I assure you, masarap ito.
Ilagay lang sa blender ang hiniwang dahon ng pechay at celery.
Tubig.
Ihalo ang fresh apples at saka i-blend hanggang sa tuluyan ang madurog at mahalo ang mga sangkap.
Uh, ang pinagsamang pechay, mansanas at celery ay masyadong mataas ang fiber content nila. Bukod doon, meron silang phytochemicals and um, sa healing aid ng mga lung diseases. Kaya maganda siya sa detoxification process din.
Ang sunod namang ipapakitang healthy refreshment ni Joshua, ang Apple Carrot Smoothie. Ang mga ingredients, isang pirasong mansanas, isang mungkos ng kangkong at isang pirasong ginayat na carrots.
Dahil may carrots ito, pampalinaw din to ng mata.
Ilagay lang ang dahon ng kangkong sa blender. Buhusan ng tubig. Ihalo ang carrots at mansanas at saka i-blend sa loob ng limang minuto.
Nakaka-detoxify sila kasi masya, dahil sa sobrang taas ng mga fiber content nila, uh, mas madali yung pag-eliminate ng mga waste.
And last but not the least, Pinya Paradise Shake. Ang mga ingredients, kalahating pinya, tatlong tangkay ng hinimay na malunggay, dalawang pirasong carrot, at kalahating tasa ng tubig.
Dahil may pinya, ito ay may vitamin C.
Isalang lang sa blender ang dahon ng malunggay. Ilagay ang hiniwang carrots, isunod ang pinya, at saka i-blend hanggang sa madurog ang mga sangkap. Ilang minuto lang, mararating mo raw ang paraiso sa sarap ng Pinya Paradise Shake.
Ay masyadong mataas ang dietary fiber niya. Uh, may antioxidant siya or the phytochemicals na uh, nape-prevent ang mga pagkakaroon ng mga certain types of cancer.
Para mas maging epektibo ang detox diet, iwasan ang kumain ng matataba at matatamis na pagkain. At mainam ding sabayan ito ng ehersisyo.
Pero paalala lang mga kapuso, hindi lahat inirerekomendang sumailalim sa ganitong programa. Bago sumailalim sa detox diet, mabuting kumonsulta muna sa doktor kung kakayanin ba ng inyong katawan na tagalan ang ganitong klase ng dieta. At dapat ding isaisip na hindi pang matagalan ang detox diet. Dapat na nagsiset lang ng tamang haba ng araw na susundin ang diet na ito para hindi manghina ang katawan sa kakulangan ng tamang sustansya ng pagkain kailangan ng ating katawan.
Gaya ng ibang mga diet regimens, kapag hindi natin nasiguro na fit tayo para sa isang proseso, maaari itong magkaroon ng mga side effects katulad ng pagkakaroon ng malnutrition, gawa ng prutas at gulay lamang ating kinakain. Pwede tayong ma-dehydrate or makulangan tayo ng mga sapat na nutrisyon na nakukuha natin sa ordinary diet.
Sa dami ng mga sakit na maaari nating makuha sa mga mamantikang mga pagkain, paminsan-minsan, mainam din namang mag-detox diet. Hindi lang maaalis ang toxin sa ating katawan, garantisadong gagaan din ang ating pakiramdam.